Sira ulo ka ba? Babatuhin mo talaga ako ng Rubik's Cube? Paano kung tumama yun sa ulo ko? Paano kung nasaktan ako?
Eh ano sa tingin mo yung ginagawa mo sa pamilya ko, ha? Gusto mo ba akong patayin, ha?
You tried to kill me first! Nak, kahit wala na ang daddy mo, nandito naman ako. Ito ang tatandaan mo. Hindi mahina ang mami mo. Ipaglalabang kita. Hindi ako papayag na may manakit sa atin. Lalong-lalo na sa'yo.
Si Doc Orly?
Kagabi umiiyak siya. Nabanggit niya yung pangalan ni Paco. At ng papa ko. Gano'n sila ka-close?
Resident doctor si Doc Orly sa Minahan. Amo niya si Ma'am Aurora.
Hindi. Parang sa tono ng pagsasalita niya, parang mas malalim pa yung pinagsamahan nila. Si Paco din, kilala yung papa ko. Ano ang meron sila?
Hindi ko alam. Tinuruan ko ng pampakalma si Ma'am Aurora. Baka kaya kung ano-ano sinasabi niya, epekto lang ng gamot.
Ah, so sinasabi mo, baliw talaga si Mama Aurora. Ay, Amando, huwag ka na magmaang-maangan pa. Alam ko may alam ka. Alam ko may tinatago kayo.
Bakit nagtatanong kang bigla tungkol sa papa mo at kay Ma'am Aurora? Para ilihis sa investigasyon sa'yo tungkol sa pagkakatulak mo kay Sir Paco?
Self-defense yung nangyari. Kahit sang korte niyo pa ako dalhin, kaya kong ipagtanggol yung sarili ko.
Tingnan natin.
Ah, aray! Masakit ba?
Yes, Inigo. New. Ma?
Anong problema mo? Ba't mo ako binato?
Binabalik ko lang yung naiwan mo. Come on, Sam. Stop acting dumb. Hindi bagay sa demonyong katulad mo ang magtanga-tangahan. Sukdulang ka na kasamaan, pati anak ko idadamay mo.
Ano?
Ikaw ang nag-iwan ng Rubik's Cube na yan sa hagdan. At dahil dyan, muntik ako mahulog.
George, naiwan ko yun sa garden. Hindi ako yun.
Talaga? So sino nag-iwan yan doon? Eh, ikaw lang naman ito may planong patayin ako. Di ba nga, pinagbantaan mo pa ako kagabi?
George, seryoso ka ba? Kung papatayin talaga kita, hindi ako gagamit ng Rubik's Cube. At lalong hindi ako gagamit ng bagay na pagmamayari ko. Tanga.
Really? Gaya ng kotseng ginamit mo para sagasaan ako? Don't tell me nag-rent ka pa ng ibang kotse para gawing murder weapon.
Ayan na. Umpisa na ang World War III. <laughs> I love it! <laughs> George, please. I don't have time for your baseless accusations. Pwede ba? I-check mo kaya yung CCTV ninyo. Kung makita niyo ako doon, o di sige, fine, ikulong niyo ako.
Ipakukulong talaga kita. Hindi ka na talaga natigil? Plano mong ubusin kaming lahat? Si Paco, si Basil, ako at ang baby ko?
George. George, buntis din ako. At magiging nanay din ako gaya mo. Hindi ako gagawa ng masama. Dahil baka mapunta sa magiging anak ko yung karma.
Good. Naniniwala ka rin pala sa karma. Don't worry. Makakaharap mo rin siya soon. George ang pangalan niya.